Hello, magandang tanghali sa lahat, especially ni Ma'am Antoinette de Arca. Ako po si Cecil Magbulogtong from Grade eight Jose Rizal. So ngayon, mag-explain ako tungkol sa module natin sa edukasyon sa pagpakatao. Ang Module fifty-two. Angkop na kilos sa pagsupil ng karahasan sa paaralan. Alam niyo naman na minsan kapag may nangyaring gulo sa ating paaralan ay nakalulungkot. Kaya goal ng module na ito na turuan tayo kung paano iwasan ang mga karahasan. At magiging responsable tayo sa patungo natin sa isa't isa. Tapos, importante rin pala ang papel ng paaralan at nang nasa paligid natin sa pag-iwas ng karahasan. Ang paaralan ay dapat ligtas at mapayapang lugar sa ating mga mag-aaral, di ba? Kaya dapat tayong lahat, estudyante, guro at mga magulang ay magtulungan para maiwasan natin ang gulo. Sabi pa ng module na may iba't ibang dahilan kung bakit nangyayari ang karahasan. O maaaring dahil sa problema ng pamilya, sa kaibigan, o stress. Kaya dapat natin i-consider yan kapag may nakikita tayong nag-aaway. Pero ang importante talaga ay ang mga paraan para maiwasan natin ang karahasan. Narito ang ilang puntos na dapat nating tandaan. Una, magandang asal. Kailangan natin turuan ang ating sarili na maging magalang sa isa't isa. Masama ang manakit ng iba. Pangalawa, paggabay. Dapat handa tayong tumulong sa mga taong nangangailangan ng tulong. Tandaan, maganda ang pakikipag-ugnayan at pakikipagkaibigan. Pangatlo, epekto ng karahasan. Ang module ay nagpaliwanag kung paano nakasasama ang karahasan sa mga tao. Kaya dapat nating iwasan ang kilos na makasasakit sa kapwa. Pang-apat, paglutas ng problema. Hindi lahat ng problema masolusyonan ng gulo. May mga magandang paraan para maayos ang hindi pagkaunawa. Panglima, mga programa. Ang mga paaralan ay dapat magtupad ng programang karahasan para maiwasan. At ang huling punto, dapat tayong kumilos para maiwasan ang karahasan. Rito ang mga bagay na dapat nating tandaan. Una, pakinggan ang payo ng nakatatanda. Mahalagang pakinggan natin ang payo ng ating guro, magulang at may autoridad. Pangalawa, mahalin ang sarili at ang kapwa. Ang pagmamahal sa sarili at paggalang sa iba ay mahalaga upang maiwasan ang karahasan. Pangatlo, makikilahok sa mga pakikinabang na gawain. Ang paglahok sa positibong aktibidad ay makatulong sa pag-iwas ng karahasan. Pang-apat, pakitunguhan ng mahinahon. Ang pagiging mahinahon ay nakatulong upang maiwasan natin ang away. Panglima, pairalin ang pagiging sensitibo. Ang empatiya ay mahalaga upang maiwasan ang paggawa ng mga bagay na makakasakit sa iba. Pang-anim, magpakita ng kabutihang loob. Ang pagiging isang mabait ay isang mahalagang katangian upang maiwasan ang karahasan. Pangpito, iwasan ang masamang bagay. Ang pag-iwas sa paggawa at pagkalat sa mga bagay tungkol sa kapwa at nagturo ng responsibilidad at paggalang sa reputasyon ng iba. Pangwalo, pagbahagi ng problema. Ang paghahanap ng suporta sa mga nakatatanda ay mahalaga sa paglutas ng mga problema. Pangsiyam, manampalataya sa Panginoon. Ang pananampalataya ay maaaring nagbigay gabay at lakas sa paglutas ng mga problema. Pangsampo, ipaalam ang karahasan. Ang pag-ulat ay isang mahalagang hakbang upang matigil ang karahasan. Sa huli, ang module na ito ay nagturo sa atin sa pag-iwas sa karahasan ay isang patuloy na proseso. Dapat tayo magtulungan at maging responsable upang maiwasan ang karahasan sa paaralan. Yon lang po. Maraming salamat, ma'am.